Welcome to my vlog. Naka-live yan, te.
Welcome to my vlog.
Nukar na ka na naman kaya munta kanyan, Dars? Kalala mu pa mu isipan, ne. Kalaut mu pa mu isipan pala. <laughs> Hello, guys! Yung tirik na tirik yung araw pero kailangan mong lumuwas. Wow! Luwas talaga, ne? Laut na naman, Dars. <laughs> So, heto na nga. Meron lang kasi kami titingnan dito. Nagpapabili kasi yung kapatid ko ng ano, mamaya malalaman nyo.
Diba? Away ni siguro. Sa magkano pu reng anti ini?
750.
Mga 750. O, ini pu yung pinakakaya, cheapest. Hose pu kayung kaya, atin kayu? Hose kayung, oo.
Meron.
Magkano na?
250.
So, eto na nga guys, nabili ko na yung iron board na pinabibili ng kapatid ko.
Yan po, madam. Ano yun, te? Welcome to my vlog. Naka-live yan, te.
Welcome to my vlog.
Ay, ne, Dars, so tapakaili na aku.
Mais po, nilaga, mais.
Narinig niyo po ba yun? Welcome to my vlog daw. Diba? Alam na alam na vlogger yung mga nagbi-video.
Pero sa totoo lang, Dars, ang bigat-bigat din 'to, ah. So, napunta nga pala ako sa may mga sapatos. Titingin sana ako ng sapatos para sa aking anak na bunso. Pero wala akong mahanap. Hindi ko mahanap yung gusto ko para sa kanya. Kaya, uuwi na lang. Di ba? Muli na ka, Dars. Ala la nga eh, di ba? So, ito na nga, pauwi na. Thanks for watching, guys. God bless. Follow me for more.